Pag sinabi mo na ang may kasalanan dyan, yung nagsusugal, parang sinabi mo na rin na ang may kasalanan is addict at dapat lang sila yung puksain.
Nagsusugal.
Oo.
Oo, hindi yung kumbaga hindi, oo, hindi yung drugs ang pupuksain mo, 'di ba?
Diba? Biktima sila. Biktima sila.
Oh, yun lang yan.
May mga tao kasi na nasa DNA nila na madali silang matukso sa sugal.
Hmm.
The views and opinions expressed in this video/podcast are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect the official policy or position of any affiliated organizations. The information provided in this podcast is for general informational purposes only and should not be considered professional advice. While we strive to provide accurate and up-to-date content, we make no warranties about the completeness, reliability, or accuracy of the information shared. Listeners are encouraged to do their own research and consult with professionals when necessary. By tuning in, you acknowledge that any reliance on the information provided is at your own risk.
Hello mga kaututan Dila, this is Jay.
Reggie.
This is Chupat.
Okay, so episode number 108.
Oo, oh, yata.
So, dito balikan natin yung update regarding dun sa online sugal kasi di ba lately parang ini ano ni Martin, hindi, ni Mig Zubiri.
Hindi, oh, Mig, Zubiri.
Mig Zubiri.
Ang alin? Yung
Pareho kasing M eh. Muntikan ko nang masabi, mali <laughs> pangalan.
mm.
Migz Zubiri na i-ban ang mga online
Online gaming.
Oh,
gaming,
Oo.
gaming sa Pilipinas.
online sugal.
Oo.
Ngayon,
Pinagbawalan na rin yung mga influencer magbigay ng link sa Meta,
bawal na rin sila mag-promote mismo.
mag-promote ng online sugal.
Ito ang maganda.
Oh.
Ngayon is binigyan sila ng 48 hours ang mga e-wallet na tanggalin ang link or i-unlink yung online wallet mo sa sugal.
Yep. Tanggalin ang link. Hindi, kasi nangyayari sa GCash din, halimbawa, sabihin ko sa GCash,
Parang wala
Oh.
may mga yung mga platform.
may mga commercial silang lumalabas papunta sa online sugal dati.
Oh.
Hmm.
May mga link silang commercial
Commercial.
Mm.
na papunta sa online sugal. <coughs> Tapos, meron sila mismo ang ano,
Mm. May mga games sila sa platform nila, eh.
may game sila sa platform nila na pwede kang mag-online sugal.
Ah. Oo, may laro, may mga pusta kasi direct na yun sa wallet mo, pwede kang magpondo.
Mm.
Pero may sinasabi dun si ano, si Senator Marcoleta. Kasi ang nagre-regulate daw niyang mga yan ay si PAGCOR.
Oo.
So siya yung kaya niya i-block lahat yan.
Mm.
Kumbaga sabi ni Marcoleta, dun sa session nakakarinig ko lang, bakit masyadong sinasabon yung mga wallet?
Oo.
Eh sa kanila, napo-forward lang din naman sa kanila yan.
Oo.
Yun ang sabi niya, ha, na dapat yung regulating body, siya ang
Oo.
mag-ban, magtanggal.
Oo. Oo.
Hindi si ano, hindi itong si lahat ng mga online wallet, e-app, ba't sila ang ginigisa niya?
Sila online ko.
Ang ano doon si ang ginigisa siya nila ni ano ni Senator Tulfo, ni Raffy.
Ah.
Ni Raffy nga ba? Hindi yung isa.
Basta Erwin.
Erwin.
Erwin, hindi si Raffy, si Raffy. Parang si Erwin ay siya ang chair, hindi ko alam kung doon sa dinidinig kanina o kailan yon.
Rapi.
Ayun, may punta man siya no, di doon ka na sa pinaka-source.
Oo.
Kasi doon ka sa baba, eh di kung sa source, automatic mapuputol na yun hanggang ibaba, di ba?
Oh. Eto, tsaka eto ang hindi ko maintindihan eh.
Oh.
Sabi ko nga dun sa ano, bakit kailangan yung ano, yun lang mga unregistered or ano na sugal ang ano, ang tanggalin mo.
Ang itatanggalin.
Tanggalin mo na lahat. Hindi mo naman kailangan i-promote yung sugal na yan eh. Kasi kung gusto magsugal ng tao sa legal, hahanapin nila yan.
Mm. Oh.
Pupunta naman sila sa legal eh. Di ba?
Mm.
Oo.
Ba't mo kailangan i-promote?
Tsaka ito, simulang pinagbawalan na yung mga influencer mag-promote ng sugal or mga vlogger, ginagamit na nila yung mga ordinaryong tao para sila mismo mag-promote ng sugal.
Kaya yung link, nagpa-flood yung link niyan. Mm.
Kasi ako may natanggap akong message na ganyan, wala naman akong naanong message na ganito nga, ino-offeran na akong agent daw ng online sugal.
Hmm.
Pero ang gagawin mo, commission based, mag-ano ka ng link.
Mm. Ah, may mga text-text tas i-ano mo yung link.
Ito yun, no?
Ah, may mga ganyan, dahil nakapunta sa pag ang ginagawa ko, binablock ko lang.
Yung pinakita ko sa inyo dati.
Oh, basahin mo nga, Pat.
Ay, ganun lang.
Basahin mo.
Hmm.
Ayan, no?
Ah, ayon sa ano, oo.
Ayan, no? Anong guidelines nila, oh.
Playtime agent, may mga ganyan naman talaga.
Ayan, no? Kasi, naghahanap akong trabaho. So,
So, nalaman nila,
Sabi nila,
recruitment hub.
natambay ka daw. <laughs>
Recruitment hub. Nag-message sa akin yung recruitment hub. Bakit recruitment hub ng ano to?
Hindi, ganun yan. Kasi,
Promotional link. Tapos, kailangan mo mag-share ka ng mag-share ng link.
ayun nga,
So, kung yung mga influencer natin is hindi na online.
hindi na allowed online. So, ang ginagawa, parang ano, via
common na tao na lang.
Common
messaging na lang,
Oo,
na
DM.
ba, oo.
tao.
Via DM na nga lang.
Hindi, pwede kang mag, ano, kumbaga, di ka as influencer.
Via DM na nga lang. Ayaw pa ng
Oo.
Oo, oo.
via DM eh. Direct message!
Oo. Hindi, di direct message.
DM, PM, or,
Halimbawa, magpo-post ka. Halimbawa, magmamay day ka. Pwede ilalagay mo yung link doon or
ay,
Hindi,
mag-share ka.
sharing nga to.
bawal pa rin yun eh. Kasi online ano yun eh. Pero pag sinaring mo, yung mini-message mo, yun ang ano.
Online sharing. DM mo.
Kasi pag story siya or ano, bawal yun eh.
Bawal na ba?
Kasi ano pa rin yun eh.
Hindi, ay, hindi ka naman vlogger, hindi ka naman ano eh. So, hindi ka matatag, parang sa akin lang, matatag ng Meta,
Medyo hindi ka lang masyadong Makikita.
Ng Meta kasi hindi ka naman vlogger, hindi ka professional account kung tawagin, wala kang ano,
oo. Oo, di ka vlogger, di ka na influencer, di
Pero, pag nakita ka pa rin nag-promote, pwede ka pa rin kasuhan.
Oh, pwede hindi, pwede ka delete.
Unless yung DM na, pag DM kasi, pag dinirect message mo sila,
Delete. Oo.
Parang personal yun eh.
personal yun eh. Hindi yung pwedeng kalkalin eh. Pero pag nasa story mo kasi, pwede nilang ano yun.
Ah, pero naka-ano na ba? May utos na ba?
So, yung mga ganitong message, which,
Binawal na siya eh, alam ko eh.
May utos na?
May na-deactivate nga na FB eh.
May
oo.
pero deactivate.
Yung mga ganitong message, nakakabahala na rin kasi bigla ka na lang may message sa'yo ng ganyan nga. Di ba?
Eh, kaya nga simula
Oo.
Pero ito ang mas pinaka nakakabahala
nung ano
Ah.
ano
na 1 billion daw na budget ng GSIS na kinuha para, hindi ko alam kung yun yung sa Maharlika Fund
oh, oh, fund, oo,
Ininvest.
ininvest sa isang online gambling.
ininvest isang online game, huh?
Isipin mo yon, nag-i-invest na ang gobyerno natin sa sugal.
Pera ng sugal. Baka kaya hindi nila ma-total ban ang online sugal. Kasi meron silang investment.
O tas isa pang nakakabahala.
Oh,
Ang sabi pa ni, ano, na-interview si President, hindi kasalanan ng, bukod sa hindi niya alam yon, hindi naman daw problema ang online gambling.
oh, hindi daw niya alam. Oh,
Ang problema yung mga nagsusugal.
huh.
So, kung gano'n ang iisipin mong ano, eh di hindi problema yung pagpatay dun sa mga addict.
Oo.
Kasi, hindi naman problema ang drugs eh. Ang problema yung mga addict.
Oo, problema yung addict, 'di ba?
<laughs> Di patayin mo na lang.
Oo, 'di ba?
Parang gano'n eh. Ba't nagalit pa tayo sa EJK?
Oo, kung kasi gano'n din naman yun eh.
Kaya nga, ewan ko sa kanila.
Parang pinapatay mo na rin yung mga hinahayaan mo magsugal, 'di ba?
GSIS, ang pondo ng GSIS galing sa mga member nila, galing sa mga government
Ah, government ano yan.
Oo, deduction yun eh.
employee na deduction yun eh.
Hmm.
Parang SSS ng government employee.
No. Sa kalimitan, teacher.
Saka pension nila yun in the future nila yan
Di ba?
Oo.
pagka nag-retire sila tapos
Hindi alam ng mga member nila na mag-aano sila sa ano, isusugal nila yung
nagpo
Isusugal nila yung...
<laughs> pera ng investor nila.
Oo, para sa hindi sure na investment or not necessarily hindi sure.
Di ba? Retirement ng ano yun eh.
Kumbaga, pangit kasi tignan eh.
Hindi, gano'n naman talaga pagka nag-i-invest ka eh.
Hindi ka nga
Oo.
Kaya lang,
investment, wala namang sure. Kaya lang doon sa ganong platform,
pero sa ganung klase,
Oo, ganong klase.
sugal,
Pwede pa mag-invest sa Jollibee o sa McDo.
o kaya sa ibang ano, ibang stocks,
pa, Diyos ko, stocks,
Stock. Oo.
property, state, property.
real estate, di ba? Ang dami-dami, ano, bonds, di ba?
Ah,
Bakit sugal?
Bakit sugal?
Di ba?
Napaka-unstable nung ano na yan eh.
ng platform na yan na stock na investment.
Platform na yan eh. Pinagbabawal na nga tapos diyan ka nag-invest.
No.
Di, sugal, pagkarinig mo pa lang alam mo nang merong hocus-pocus eh.
Tapos sasabihin hindi niya alam, huh? So hindi niya alam ang ginagawa.
Tsaka, ang nakakaasar doon yung Yung ano na hindi mo alam. Come on, you're the president of the Philippines.
Then, oo.
You have to at least have working knowledge sa kung ano yung nangyayari sa bansa.
So, na, oo, tsaka pera yan.
Di ba? Pondo yan eh. Kahit pa paano medyo may idea ka man lang.
So, kaya hindi ako nagtataka bakit yung pati sa flood control hindi mo din alam.
Oh, speaking of Maharlika Funds, wala akong balita na ngayon sa Maharlika Funds.
Oo, wala na sa Maharlika Funds. Ano na nangyari? Kumita na ba yan? Eh, ilang taon na yung Maharlika Funds na yan?
Oo.
Sino ang mga nag-invest dyan na government ano na?
Saan ininvest?
Saka hindi, yung mga ginamit na pondo, Land Bank, ano pa ba?
Oh,
GSIS din, alam ko ginamit din.
SSS yata. Eh, hindi ba?
SSS ano, ewan ko.
Hindi ba kinuha ng SSS?
Hindi ko alam, kinuha ba?
hindi ko alam.
Hindi ko alam. Pero alam ko yung mga ng
Alam ko, oo.
Pag-ibig yata.
Pag-ibig, oo.
Pag-ibig. Oh, yung mga ginamit na fund, kung ano man, basta
Hindi,
O PhilHealth. Hindi ko alam eh. Basta may mga ano niya, major na binabayaran natin na ano.
yung mga ano, yung ginamit na sa Maharlika Fund nga, eh, mga pondo ng ano, ng mga entity ng government na may pumapasok. Kinuhanan ni ano, doon ininvest sa Maharlika Fund na
Ang dami-daming kinuhang pondo, tapos may mga insertion sa GAA, may mga insertion sa budget, may mga ano, so mataas pa ang budget ng AKAP kaysa sa
sa education.
Education.
education. Asan yung mga pera na yon, di ba? Tapos ang laging ano is hindi alam,
Dahilan ba 'yon?
di ba?
President? Pero hindi alam.
Tsaka yun nga, again,
It's your job to know.
is magandang direction yung tanggalin yung mga online gambling. Magandang direction yung i-disconnect yung mga wallet sa mga online gambling platform. Magandang mga direction yan. Pero yung pondo ng GSIS inilagay sa ano, sa online gambling,
Tingin na ano, investment.
Nako.
'di ba? Ang sabi nga ni Attorney Libayan, parang ano na lang eh. Hindi ito yung eksaktong word na sinabi niya, pero parang minamaximize na lang kung ano yung makukuhang pera sa online gambling.
Mm.
Oo.
Kasi ibaban at ibaban din naman yan dahil ang magiging future nan is parang pag nalulung sa sugal nga naman ang lahat ng Pinoy, edi ano, tas nakakabwisit pati yung dahilan na ang problema ay yung nagsusugal.
Yung susugal, hindi yung platform.
Mm. Hindi yung platform.
Wow.
Ay kung wala yung platform dyan, kumbaga na-control na yung platform na hindi kahit sino pwedeng mag-access, edi walang magsusugal.
Kaya nga 'di ba ang hinuhuli yung mga pasugalan, 'di ba?
Kaya nga eh.
Mm. Hindi yung nagsusugal.
Oo.
Ayun, hinuhuli rin yung nagsusugal.
O, pero pag nandun ka sa pasugalan, na illegal,
Oo.
Oo.
di ba?
Unang-una ako, marunong ako mag-tong it.
Mm.
Buti ka pa.
Pwede ka bang hulihin agad? Dahil marunong ka magtong-it?
Hindi. Hindi, 'di ba kasi hindi na
Di ba? Marunong ako magsugal, pero hindi dahil ano, kunwari nagtotongit kami sa bahay ng mga kapatid ko, mga
Mm.
Oo.
pinsan ko, pahidan ng uling or pahidan ng pulbo, di ba?
Oo.
Walang ano yun, walang issue yun.
Mm.
Pero yung nasa pasugalan ka, nagsusugal ka talaga, lalo na kung
Mm.
Pera.
illegal, minor ka.
Tapos minor ka pa.
Kasi pag nagsugal ako sa casino, legal yon, walang problema.
Mm.
Pero pag nasa illegal na pasugalan ako, doon naman nila ako hulihin.
Hindi ka pasugalan may oo.
So walang problema yung pagiging pagsusugal mo.
So yun yung point na yung lugar ang nagiging yan ang ano cause.
O yan ang cause talaga, yung may kasalanan na magagawin mo siya yung pinaka-primary ano mo,
Cause hindi yun yung nagsusugal. Oo. Suspect mo.
Diba?
primary may kasalanan sa lahat, yung nagsusugal.
Oh.
Actually, biktima rin sila eh.
Oo.
Oh, kasi nga,
Ba't may pasugal?
Naengganyo lang sila.
naengganyo sila.
Mga
Oo.
Kaya nga, di ba, kaya nga natin kino-question yung mga EJK.
pasugalan, 'di ba?
Kasi nga, addict daw, pinapatay ng walang laban.
Mm.
Hindi raw yung nag-aano ng droga.
O hindi nagano ng droga. So, pag sinabi mo na ang may kasalanan dyan, yung nagsusugal, parang sinabi mo na rin na ang may kasalanan is addict at dapat lang sila yung puksain.
Nagsusugal.
Oo.
Oo, hindi yung kumbaga hindi oo, hindi yung drugs ang pupuksain mo, 'di ba?
Diba? Biktima sila. Biktima sila.
Oh, yun lang yan.
May mga tao kasi na nasa DNA nila na madali silang matukso sa sugal.
Mm.
Mm.
Meron din mga taong nasa DNA nila yung mabilis silang ma-addict.
Maadik sa laro,
Oo,
Di ba?
maadik sa ano.
matukso.
Kumbaga, mabilis silang ano, may mga taong ganon, madaling matempt.
Ako, madali pala ako ma-addict sa ano, sa laro.
Mm.
Pero sa sugal, hindi. Kasi napakahirap mong magpakawala ng pera.
Kasi si Patrick, yung bulso, yung ano niya, yung wallet niya, nakadikit sa balat.
Yung <chuckles> Hindi ba yung pera?
<laughs> Hindi, sobrang ano.
Hindi ba yung pera yung nakadikit?
Hindi, sobrang ako kasing ano sa ano eh.
Sobra siyang kuripot.
Sobrang akong kuripot. So, yun. Pwede akong ma-addict sa games.
Sobra
Pwede akong ma-addict sa sugal.
sobra siyang kuripot na nalilito na siya <laughs> nalilito siya sa pagbibilang.
Pero di ako makataya. <laughs>
So, sobrang kuripot niya, nalilito siya sa <laughs> pagbibilang.
Oo, yun. Sa sobrang ano, kasi
Hindi niya alam yung one
Ayaw niyang ano, totoo lang, si Patrick sa amin yung ayaw humawak ng pera. Ayaw na ayaw niya humawak ng pera.
Ah, hindi siya kuripot. Ayaw niya humawak ng pera kasi nalilito siya.
Oo, hindi. Ayaw niya, pinabigay niya lahat sa asawa niya.
Binibigay niya lahat kay ano.
Halos ayaw niyang maghawak talaga ng pera.
Oo. Oo, mabait yan.
Kumbaga, ako kasi, sahod ko, sahod ko.
Ako, sahod ko, sahod namin.
mm, talaga.
<laughs>
<laughs>
Si Patrick, yung sahod niya, talagang
Meron naman.
Entrega.
entrega.
May paggasolina ako eh.
Oh, pero okey lang yun kasi hindi ka na magsusukli nun, eh.
<laughs>
Pero hindi, tsaka, pero sa amin nga, yun nga, si Patrick sa amin yung talagang all out na ano.
Mm. All out.
Ako kasi, ako yung nagmamanage ng finances ko.
Oo, siya manager.
Si Reggie kahit papano, siguro hinahati, ganyan.
Mm.
May, ikaw yung mag-budget nito sa bahay, ako bahala dito sa mga ibang ano.
Mm. Mm.
Si Patrick talagang, pag nawala yung <laughs> asawa niya.
Eh, marunong naman mag-budget. Marunong naman mag-budget, kaso, syempre, hindi, pag
Nalilito ka lang talaga 'pag bibili. <laughs>
hawak ko yung physical na pera, ayan, pag nagbibilang-bilang, yun, nalilito ako.
Nalilito ka na? Oh my God.
Pero yung sabihin mong magbabudget lang, madali naman sa akin mag-budget.
Ah, okay.
Hirap naman mag-budget na wala kang binibilang. <laughs>
Kaya so, mahirap naman yung mag-budget ka na wala kang ibabudget.
Kaya nga. <laughs>
<laughs> Pero yung physical na pera kasi, halimbawa, yung sa tindahan, o kaya yung mga nag-grab, doon ako mahanga kasi doon hindi sila nalilito. Kasi ako,
Hindi ah, may mga nalilito doon.
oh, <laughs> yun nga, yun nga.
Hindi ba meron na gano'n, yung binigyan siya ng tip,
Hmm.
Ah.
binigyan yata siya ng tip na 50 pesos.
Ah.
Galit na galit pa siya kasi sabi niya, dapat kasi hindi na nag-tip, nalilito pa ako kung tama ba tong sukli ko. <laughs>
<laughs> Ah, yun nga, yun, baka ganun din ako. <laughs> Pero hindi ako magagalit sa nag-tip. <laughs>
Nalilito ka na, eh.
Binigyan siya ng tip na 50 pesos yata.
Ba't ano ba siya, Grab o hindi, ano,
Grab food yata.
Grab food.
Mm.
Parang susuklian niya. Tapos sabi niya, hindi, ito na yung 50, ganyan.
COD.
Parang ganon, CO.
Oo.
Samantalang
Doon ako mahirapan eh. Ako
Ngayon, nalilito siya.
delivery lang naman sa kanila 50, 'di naging 100 yung <laughs> eh, di bukod mo yung tip para hindi ka malito.
Nalilito siya kasi yung, ano, eh, yun nga eh, may mga tao kasi talaga na medyo mahina sa math.
Hindi nga niya naibulsa eh.
Tapos nagtanong pa siya doon sa ano, hindi rin marunong yung gwardiya tinanong niya.
Oh.
Nalimutan ko yung anong video yun eh. Parang ano, tapos sabi niya, kamot-kamot siya, sabi niya.
<chuckles>
Kasi nagtitip pa eh. <laughs> Di ba?
Buti nga nagtitip eh. Sa ibang bansa eh.
Nalilito nga siya, parang ikaw lang yun, 'di ba?
Sa ibang bansa kasi, sa Amerika eh, parang, ano eh, galit pag maliit ang tinip mo, galit pa eh.
'Pag nalilito ka. <laughs>
Hindi, meron naman ano eh. Sa Amerika kasi merong ano tawag doon, required na tip talaga na
Oo.
Tsaka sa app online pati ang ano sa kanila.
dapat
Nagtataka ako dun sa mga tip kasi nangyari yan ng Great Depression, after ng World War II.
oo.
Kasi yung mga employer, para hindi lang magsarado, pinayagan nila mag-tip yung mga ano.
Mga customer.
Pero hindi naging ugali ng Hapon yun eh.
Oh, sa Japan, pag nag-tip ka, may insulto pa sila eh.
Insulto. Insulto sa kanila yon.
Kasi parang ano be, parang
Oo.
Pero yun naman kasi talaga nangyayari. Tingnan mo yan, tipping na yan, yung pagtitip. Isinuggest yan dati kasi yun nga, sabi mo, di ba, kasi ano, ang problema, after nun, hindi na mawala.
Oo.
Hindi na siya kahit na bumalik na yung panahon,
parang nagiging required na. Dating ano.
Ekonomiya, maganda na ekonomiya.
hindi na mawawala.
Kaya na sila pasweldohin ng kanilang restaurant ng maayos.
Oo.
Ganyan din ang mangyayari dyan sa online sugal.
Oo.
Kung naging sistema na natin yan, hindi na yan mawawala.
Parang baha, sabi na new normal.
Ah.
New normal na yan. Tatanggapin mo na lang na ganyan.
Hindi pwede, ah.
Pero which is hindi dapat.
Mm.
Kasi wala naman dati yun eh, na maayos naman ang ano natin, pamumuhay.
Kasi ang ginagawa din nila sa commercial parang nagkakaroon na sila ng disclaimer, huh?
Hindi, nagkakaroon na nga, nagiging sagot sa problema nila sabi eh. Yung mga commercial nila, nakabayad ng ospital, nakapambili ng laptop.
Kasi dati wala. Dati wala. Hindi, may disclaimer na sila na this is not the source of ano, financial plan yan, anong ganyan, ganyan.
Pero yung commercial nila, iba yung sinasabi.
Oh,
Ayun nga, kaya nga.
Di ba?
Yung disclaimer, yung platform mo, yun talaga.
magdi-disclaimer ka, pero yung ano, eh yun lang kay Vic Sotto eh, yung sobrang swerte niya.
Mm.
'Di ba?
'Di ba? Parang, sana ganyan din kami kaswerte, kagaya mo, bossing. Tapos biglang, sabi niya, gusto mo swerte yan?
Mm.
Damn!
Play oh, 'di ba?
Playtime.
<laughs> Playtime.
Hindi, doon nga, doon sa na, ano, walang pambayad.
Sa laptop.
Sa commercial, o sa laptop. Teka lang, magsusugal lang ako ah.
Tapos magkakaroon na siyang pambili ng laptop. Hindi sana gano'n na lang ginawa ni Reggie.
Oh, mm. <laughs> Oo.
Di ba?
Sana may laptop na ako.
Mm.
Kasi,
Napaka it's too good to be true eh.
hindi, tsaka napaka-misleading. Hindi yung
Ah.
Oo.
it's too good to be true, it's misleading.
Misleading yung ginagawa mo na 'pag nagsugal kayo makakaahon.
It's not true. <laughs> No, makakaahon ka.
Kaso kumbaga sabi nila, kini-claim nila hindi ito yung magiging source mo ng financial freedom yang pagsusugal sa
Meron,
O, tsaka
pero yun na yung ano mo, ba't mo siya pinagsusugal, eh, di wag mo nang pagsugalin. Pagtrabahuhin mo na lang, 'di ba?
yung sinisil pa nila, yung parang, kagaya nun, may nanalo sa blank ng 1 billion.
Oo, 100 million parang gano'n.
1 billion.
Oo, gano'n, wow, sosyal.
oh,
Pinano pa sa mga major news outlet, media, may, ano, parang Diyos ko naman.
Hmm. Marketing. Siyempre hindi naman lahat kayo mananalo ng 1 billion ano?
Tsaka,
Kumbaga yung 1 billion na napanalunan ng isang tao, nakuha na yon sa ilang milyong sa ilang bilyong tao din.
nakuha sa ibang,
mm.
oo,
O di sino talo? Mas madami yung talo.
Hindi, million lang.
oo,
Eh, yung nanalo isa lang. O, di ba? Bibigay ba nung nanalo yun sa natalo sa sugal? Di ba hindi naman siya lang makikinabang.
hindi,
How ano, di ba? How, oh, doon tayo sa swerte-swerte. Pero syempre, dapat doon tayo sa for the greater good of
Hindi rin lahat ng tao mananalo.
oo.
madami. Huwag tayo sa greater good lang ng isang tao.
Mm.
Sabi nga, di ba, may kasabihan nga, di ba, na anong pipiliin mo, yung umangat yung sarili mo ng 10% or may aangat mo yung buong lipunan ng 1%.
Mm. Di ba?
Di ba? Oo, angat yung sarili mo 10%.
Mas 10% lang ng isang tao.
Isang tao, samantalang lahat,
Eh kung 10, kung ilan sa 100,000 na 1%, o ilang percent yun? Di ba?
oo, di ba?
Laki.
Tsaka lahat nakinabang, di ba?
Hindi yung isang tao lang. Kaya, yung online sugal,
Di ba? Sabi ko nga, yung nanalo ng 1 billion na yun, napanood ko na yun sa Pepito Manaloto eh.
Oh, tapos sa 800 million.
Kasi may tax yun, 20%, di ba? Oo.
Wala na, hindi na isang bilyon yan.
Oh, eh isipin mo, Pepito Manaloto nga, 'di ba? Nanalo siya sa loto.
Oo.
Hmm.
Pero pag tinignan mo yung ano niya, yung kwento ng Pepito Manaloto, puro magagandang aral,
Mm.
Mm.
'di ba? Hindi naman siya yung nagsusugal ng
Hindi siya naglulustay ng pera.
Oo, kumbaga out of out hindi, out of luck lang yung out
Bumili lang siya ng bahay, ng sasakyan, negosyo.
oh,
of luck yung pagtaya niya sa lotto.
Mm.
oh, kumbaga, ano, sabihin na natin walang-wala siya noon, 'di ba? Yun yung kwento niya eh.
Hmm, mm.
Oo.
Walang-wala siya, pero sumusubok siya ng isang ticket ng loto yata per day, ganyan.
Oo.
Pero 'di ba inaaway pa nga siya nung asawa niya nung una.
Oo.
Kasi sayang lang sugal lang.
Kasi,
Sayang lang. Kaya lang, yung kasi yung ano eh, yun yung magiging start ng kwento eh.
mm.
Na mananalo siya sa loto. Pero tignan mo, after niyang nanalo sa loto, nagsusugal pa ba si Pepito?
Hindi na.
Hindi na nga siya tumataya ng loto eh.
Oh, di ba?
Mm.
<laughs>
Hindi na kasi karamihan ng nagsusugal, pag nanalo sa sugal, doon din sa sugal nauubos.
Sugal pa rin. Mm, kasi another na
Hindi ko na nakita siya nung tumaya ulit sa loto eh.
Mismong doon sa palabas ng Pepito Manaloto, yung ilang episode doon, may mga in-interview na nanalo sa loto na naubos din ang pera sa loto.
Mm. Hmm.
Oo, meron nga.
Naubos din. Ah,
Meron doon, dalawang beses nanalo sa loto.
Oh.
oh.
Tapos sabi niya, sana nga hindi na lang nanalo. Ulol mo. Pasalamat ka nanalo ka sa loto.
Pinapakita dun.
Hindi kasalanan nung nanalo ka sa loto kaya ka naghihirap ngayon.
Ang hindi
Kasalanan mo 'yon.
Yun nga, kasi pinapakita din yung aral sa Pepito Manaloto, yung 'wag
mo kasi
Mm.
tayong ganid.
oo.
Na nanalo ko na isa, ay another baka manalo uli ako.
Hindi, tsaka ito na lang yun eh.
Hindi,
Binigyan ka na ng chance.
oo, binigyan
Yes, oo, one
Ito na yung binigay na sa'yo yung opportunity of a
ka ng chance.
Oo.
lifetime. Ngayon, nasa sa'yo yan kung ano, aralin mo kasi dapat ikaw ang nagpapatakbo ng pera mo, hindi yung pera mo nagpapatakbo sa'yo.
Gamitin mo. Kung papaano.
Oo.
Mm, yun naman talaga.
Ang dami kasing tao na pag nagkaroon na ng konting pera, andyan na si Ere.
Pera nagpapatakbo. Mm. Mm.
Oo.
Andyan na yung ano, andyan na yung
Mamalato ko baga ha? Isipin mo yung paano mo siya mapapalago, hindi yung paano mo siya uubusin.
Mm. Post na post, dati
oo,
Paano mo siya mapapalago?
kasi, ang yayabangan mo lang, kapitbahay mo.
Ngayon.
Ngayon, buong social media na.
social media.
Oo, mas malawak na yun.
Post ng post. Nag-ano ka ng bakasyon ka ng bakasyon.
Hmm.
Oo.
Mm.
Tsaka sino bang ano pinag-aanuhan mo ng ano, pinagyayabangan mo?
Abangan mo, oo.
Mga tao, sabi nga eh, we are spending money we don't have to impress people we don't know.
No.
No. 'Di ba?
'Di ba? Parang gano'n. Nalimutan ko yung kompleto ano eh.
Mm.
Ah, ayun. We buy things we don't need to impress people we don't know.
No.
On the money that we don't have.
Mm.
Kasi credit card eh.
Di ba? Kasi inutang mo lang eh.
<laughs> Oo, tapos
Oh, kalimitan credit card eh.
<laughs>
iyayabang mo o kaya, "Papunta ako na ano, ganyan-ganyan." Oh, 'di ba?
Kasi ako, gumagala rin naman tayo, di ba? Gumagala tayo.
Oo.
Nagpo-post din naman tayo ng mga ganyan.
Mm.
Pero, ipinopost ko yan because para sa akin.
Oo.
Na-enjoy ko yan at gusto kong maalala ko yan, mababalik-balikan ko.
Mm.
Kahit pa sabi mong gumastos ako ng malaki dyan or inutang ko yan, ipopost ko yan.
Mm.
Parang yung nakaraan na pinost ko, di ba? Bumili ako ng Hulkbuster. Hindi naman ako bumibili ng ganong kamahal na laruan eh.
Hmm. Mm.
Pero natuwa ako kasi na-achieve ko siya, nabili ko na siya ngayon.
Mm.
After akong ano, kasi nung bata ka, di ba?
Ilang years. Oo.
Deprive ka sa mga laruan, eh, hindi ka naman makabili dahil para sa magulang mo, napakamahal ng 3,000 laruan.
Oo, mahal. Mm, at saka aanuhin mo yun, 'di ba?
O, di ba? Pero ngayon, na-afford ko siya. Pero hindi yun para lang ipagyabang sa iba or ano.
Ipagyabang.
Kasi, ano yun eh. Kumbaga, achievement mo para sa'yo.
Achievement. Mm.
Ngayon, kung ang ginagawa mo ay bumibili ka ng bagay na hindi mo naman gusto para lang may maiyabang ka sa iba, yun ang problema.
Sa iba. Oo. Oo.
Di ba?
Di mo kumbaga di mo ano.
Di ba? Kasi, kung halimbawa, PS5, di ba?
Hmm.
Mm.
Bumili ka ng PS5 kasi gusto mo.
O kaya
Di ba?
may PS4 ka pa na bago tapos bibili ka agad ng PS5 para lang sabihin mo, "Uy, may bago na ako, latest version, kalalabas lang."
Oo. Hindi, tsaka yung ano, di ba? Yung bumili ka lang kasi may gusto kang ano, parang yung mga kwento ng palabas dati, yung nagyabang yung kapitbahay mo.
Oo, may gusto kang yabangan, oo, ikaw din.
Di ba?
Pero meron ka pa, ah.
Oo, naalala ko yung joke tuloy, yung ano, yung mag-asawa.
Oh.
Sabing ganon. Si ano, bumili ng ano, bagong motor.
Hmm.
Ah, sabi niya ganon, sabi niya doon sa asawa niya.
Oh.
Si Maring ganto, bumili ng parang bagong ano. Siyempre, papataob ba ako?
Oh.
Mag-ano ka rin, bibili rin tayo ng bagong ganyan.
Bili ka rin, oo.
Tapos, sumunod, oy, kailangan nating magpabakod kasi si Maring ano, nagpabakod.
Trabaho na rin, oo.
Kailangan, sabi nung asawa niya, eh may bakod na tayo ah. Hindi, kailangan taasan mo yon, papataob ba tayo? Tapos yung huli, oh, ano naman sinisilip mo dyan sa kapitbahay natin? Eh kasi namatay daw si kumaring ano eh, nabangga ng motor.
Ah.
Oo.
Sabi gano'n ng asawa niya, ano pang inaantay mo? Magyabang ka na ng truck.
<laughs>
Papataob ka ba?
<laughs>
Taob ka talaga doon. <laughs>
<laughs>
Lahat ng meron siya gusto mo ikaw din.
Kasi,
Papataob ka ba?
Hindi, ang sa akin naman, napanood ko, eh, si kumpare, nakita ko ng babae ng 20 anyos.
<laughs> Ah.
Ay, di ko papataob dyan.
Sa'yo 15 anyos.
<laughs> Yung 18, <laughs>
<laughs> Akala ko ito yung ano eh.
Ah.
Meron din ako joke na ano eh. I-ano ko lang din.
Hmm.
Sabi gano'n nung babae, ano, sabi ng gano'n nung asawa niya doon sa, nung lalaki doon sa asawa niyang babae, aaminin ko sa'yo, mayroon akong ibang babae.
Hmm. Hmm. Ah.
Oh.
Sabi niya gano'n. Tapos, ano, gano'n, ganyan, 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 ganyan. Di gagalit yung babae.
Hmm.
Pero, iano ko lang sa'yo na meron akong, ano, parang nanalo yata siya ng malaking pera.
Ah.
Ano, ngayon, pwede kitang hiwalayan.
Ah.
Ngayon, tas, pero itong si kumpare, meron ding babae. Pinakita niya. Ayan, ito yung babae ko, tas ito yung babae ng kumpare ko.
Mm,
Sabi ganun daw ng babae, nung sinabing nanalo siya sa, kunyari meron siyang malaking pera.
Mm.
Parang mas maganda yung ano, yung babae mo kaysa dun sa babae ni kumpare.
<laughs>
<laughs> Mas okay yung ano, yung babae natin.
<laughs>
<laughs> Parang naging part pa siya. <laughs> Tawa ko ng tawa sa ano. Pero again,
<clears throat>
sugal.
Ya, manalo ka, yayabang mo, wala din.
Oo. Oo. Hello.
So, yun lang. <laughs> I-stop na natin muna to.
Oo.
Bye-bye!
Hmm, ba-bye.
Bye-bye.